Ano, quality time kayo yan.
Ay, ah.
O, asan si ano? Si Kulit.
Zola! Zola, halika mama.
Uy, puting Merkano, kanino ka ba? <laughs> Ayan, kuha tayo ng magandang angle kasi parang ano. Doon ka Sola, oh, para ano, sama ka sa video ni ano ni Mama. Oh.
Zola, dito mama.
Sige na.
Selos ka na naman.
Wala, selos.
Selosa ka.
Takot si Consuelo kay ano kay Luna.
Luna.
Hmm. O, asan na si Sola? Ayun na, namasyal. Nam. Halika na dito. Halika na. Huwag na tampo, halika na. Sola. Walang,
Selosa yan eh.
walang selos, oh. Ayun, nang habol. <laughs> Nakarinig ng ano.
Gusto ko yun, gusto ko yun.
Ayun, ayun. Ayun, may nagtitinda ng ano, balat ng baka. Ayun, makabili nga.
Gusto ko yun.
Okay. Oh, ayan. Halika, Tiers. Ayun. Oh, ayun. Oh. Hoy! Shh!
Inaaway niyo siya. Hindi kayo kakain ng ulam niya? Hindi, hindi yan mga ano.
Ah.
Naamoy siguro ang karne.
Ah. Sola!
Oh, su- sunod din pa si ano, si...
Gulo?
180 pa rin.
Susunod din si Consuelo, oh.
Ah, dalawa na yan.
Yan, ano yan?
Balat din. Uy, ang buhay. Kunin mo na lahat ito.
Ang dami naman, ano.
350 na lang ang dalawa. Uy, hindi ka naman nakakakilala.
Ay, yung isa makulit, oh.
Mabuti pa yung ganyan kahol na lang kahol, kaya sigurado hindi mangangagat.
Eh, hindi, ito mabait ito. Hindi yan, ano.
Kunin ko 400.
Pwede ba yun ga?
Ah, tri- tri- 350 na nga binibigay sa iyo eh.
Aba, idilogi na. Magagawa.
Ah, magkano ba?
350 nga binibigay sa iyo. Gusto.
350 ang dalawa.
Ay, dalawa.
Oho.
Ah, parang 450 yung tatlo.
Di 525, 500 na lang.
Hindi.
Tatlo.
150, 150, 300.
Abay, 150 ba na 150 na hango?
Ah, magkano ba bigay niya nga? Nalito ako.
180 talaga.
Ay, hindi yung dalawa, sabi mo?
350.
Ay.
Di 175.
Ah, parang tawad ng 10.
Oho. Kaya nga tatlo, 500. Tawad po ulit by 5 sa halip na 525.
Ano, gusto mo ga?
Oo. Ang galing ko na. Wala na akong kita sa isa.
Oh.
Dalawa na lang komisyon kita kay wala na.
Ano, ikaw?
Hmm. Kasi makabalik dito, buwan na naman.
Para hindi na ako baba.
Si Chigi!
So, sige, oh, ang dami.
Para hindi na muna ako bumaba.
Saka, oh, sa kulang pa yan sa aso.
Grabe.
Eh, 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 yan din yata pinapakain niya sa aso eh.
Hindi ah.
Parehas kami ng ulam.
Oo, oh, hindi ko, o kaya nga, sa dami niya, no, isa, dalawa, tatlo, apat.
Hindi ah. Siyempre, amin yan.
So, ayan.
Hindi, dalawa lang aso namin dyan. Mga ampon lang yan, pero kumakain din sa amin.
Kaya nga,
<laughs> Yun lang.
Nakiki, ano yan, ano yung, ang laki ng,
Magkano na ba ulit? Oh, pagis na yan.
500. Discount na lang by 5, wala na akong kita sa isa para maubos na. Kaya mahirap itinda pag nag-iisa na.
Hmm, sige. Mm.